Yan po, sa trespiko po na orasyon niya po. Nandiyan na po lahat ng hinahanap nyo. Meron pong sa bala, sa gamutan, sa depensa, sa espiritual. Kompleto na po yan siya. Yan. Poder po ng aklat. Nitong ano na to. Yan, panigal po. Basag. Basag ulit. Yan, basag po na emerald. Ang pandepensa po yan. Yan ang pagkaligtasan. Yan. Yan po yung isa. Yan po yung mga idudugtong nyo. Tatlong A. O, basag ng trespiko. Yan po yung mga basag ng trespiko. Yan, mga formula po. Yan, meron pa. Diyan pa. Tapos ito yung isa. Sa panggamutan naman to. Yan, yung formula niya man ito sa panggamutan po. Tapos, yan, may pamako din. Yan. Iba't ibang orasyon ng panggamot. Sa digmaan po yan. Yan. Magagamit sa digmaan. Ito yung sa bala. Mga pangpanipas, kabal. Yan. Sa mga armas na po yan. Yan, screenshot nyo na lang po. Kasi sa cellphone ako gumagawa ng video.
Tapos request kayo kung ano yung gusto nyo pa na ano, mga libro. Lagyan natin ng ano, gawa natin ng ganito ulit na video. Yan, nandiyan na po. Panalangin na. Panalangin sa mandirigma ba yun? Poder ng mandirigma. Yan, kopyahin nyo na lang po yan. Lahat. Yan. Yan po yung poder ng mandirigma. Yan. May makita pa tayo iba. Makita pa po ako ng iba. Babahagi ko ulit dito. Yan. Yan lang po. Yan. Pa-subscribe and share and comment na lang po. Sa mga gusto po ng ibang ano, mag-comment lang po kayo sa video na to. Yan, yung mga papaprint nyo. So po, hanggang dito lang po, mga kapatid.